Alright, mga kabons, mga kapa, mga ka-farmers, yan. Ito po tayo ngayon sa aking uh, mga alaga. Yan, ang aking mga alaga. Ito po yung oras na kailangan na nating linisin yung ating uh, mga baboy. Dahil sa sobrang init, ang mga baboy po natin ay eh medyo naalinsanganan. <clears throat> Ito, naghihintay na silang paliguan. Ayan, oh. Malalaki na to. Ito, magto two months na ito sa akin mula nung aking binili. Ayan. Kasabayan itong mga ito. Tapos, meron tayong labing isang bagong dagdag ng mga fattener. So, kailangan muna natin magpaligo ngayong oras na ito. Ayan, samahan niyo po ako at ating paliliguan ng ating mga alagang mga fattener. Ayan. Napakadudumi na po nila. Pero okay lang po yung duming yan. Ang mahalaga, wag po silang ubuhin. Ito yung aking dalawang inihiwalay na humina ang kain dahil sa nagkaroon sila ng uh, sipon. Pero okay na po sila ngayon. At ito naman yung aking mga bagong alaga. Labing isang piraso. Yan. Wala pa pong isang linggo sa akin ito mga ito. Masisigla, magigiliw. Mamaya paliliguan natin ang kanilang kural. Hindi pa po natin ito pinaliliguan, itong mga biik na ito, hanggat wala pa silang mga sixty days. No? Nung nakuha ko po ito sa aking uh, kumpare, eh, ito ay nasa isang buwan at sampung araw pa lang. So kailangan pa natin itong intayin na mag, uh, maging sixty days <clears throat> Kapag makadalawang buwan bago natin paliguan. Dahil ang mga buwik na ito ay wala pang masyadong taba. Ano? So pagka pinaliguan natin sila ng pinaliguan, magiging prone sila sa ubo at saka sipon. So ang ginagawa natin, nililinis lang natin yung kanilang kural. Ayan, winawalis natin yan at binabasa-basa ng kaunti, tapos tinatanggal natin yung kanilang mga pupo. Ayan. Tapos hayaan lang natin silang maduming ganyan. Basta't ang kanilang uh, kural at ang kanilang sahig ay malinis natin. Okay na yan sa kanila. So ganun po ang aking gagawin, at yun po ay base na rin sa mga karanasan ng aking mga tropang mga magbababoy din. Alright, sige po, at samahan niyo muna po ako sa pagpapaligo at paglilinis ng ating kural. Oh, ito, ito. Malakas na ito. Tsaka ito, malakas na rin kumain. <clears throat> Bali, itong dalawang ito, tinamaan ito ng ubot sipon. Itong dalawang ito kaya binukod ko para hindi sila makahawa. O, after three days, nakarecover naman sila sa ibinigay nating gamot na reseta din siyempre ng ating kaibigang uh, veterinary. Ayan. Itong isang ito, ang kasama nito sa dya ay itong mga ito. Ayan, oh. Itong mga ito. Malalaki na sila. Oh. Ating paliliguan. Almost uh, two months na rin po ito sa akin. Itong mga ito, halos kasabayan nitong nauna. Tatlong araw lang itong nauna sa akin bago sila dumating. <clears throat> Ayan, oh. Yan, oh, yung namumula ang, uh, uh, ang bibig. Ibig sabihin yan, naiinitan sila. So, kailangan na natin magpaligo ng baboy at maglinis ng mga koral. Dahil sa sobrang init ng panahon. Ako nga po pala ay naghahanap pa ng uh, pwedeng ilagay din eh. Kahit mga karton-karton. Ay ako'y maghahanap. Pero mamayang hapon baka ako'y kumuha ng palapa ng niyog at ilalagay natin din sa kanilang bubungan para hindi masyadong uh, mainit. Although aring gilid na ari ay lampasan ng hangin. So malaking tulong din yan. Malaking tulong din yan na ang hangin ay lampasan. Kumbaga yung ventilation niya ay uh, maganda. Nagpakabit na rin ako ng uh, solar. Yan, na ginagamit natin sa gabi para sa mga baboy na narin eh. Dahil hindi na ho abot ng ilaw. Tapos ito ay atin ang uh, nililinis.
Tapos itong isa pang ito ay atin na rin pong uh, lilinisin para meron pa rin tayong paglagyan. Utay-utay natin yan. Oh. Napakalaki ng uh, dapat pang ayusin dito sa koral na ito. Ito yung ating ipinalagay na bubong nung kahapon. Ito. Inayos natin itong bubong na ito pansamantala para hindi masyadong mainitan itong mga bago nating alagang buwik. Ay. Alright mga kabons, mga ka-farmers, samahan niyo po ako sa paghuhugas ng ating mga baboy. Yun. Malinis na po ang ating unang koral. Yan na po siya. Linis na. So lipat naman tayo dito sa kabila. Ito naman ang ating lilinisin. Bali ito kanina ay kinahig ko na. Pinala ko na para konti na lang yung aking tubigan. Mamaya kung gaano sila kadudumi, oh. Pero okay lang yun.
Yan. Ito yung ating mga biik na bago na wala pang uh, sixty days. So kailangan natin na malinis ang kanilang kural at iwasan muna nating maliguan o mababad ang ating mga biik. Ano? So ayan po, kahit napakadumi nila, okay lang yan. Ang mahalaga, makaiwas tayo sa sakit ng mga buwik. So paliliguan lang natin dyan, ang lilinisin natin ay ang kanilang mga dumi. Yan. So mahirap na po magkasakit ang ating mga buwik, no? Dahil yan ay pag pinaliguan natin at nababad sa tubig, dahil sa sobrang bata pa nila, wala pa po silang gaanong kalaking uh, taba na nakapipigil para doon sa lamig, no? So masyado silang prone sa sakit, ubo at saka sipon. Yan. So kailangan muna natin silang linisin lang ang kanilang koral at huwag muna natin silang paliliguan. Pag sobrang dami po ng kanilang dumi, ang ginagawa ko po dyan, pinapala ko po yan para konti na lang yung aking lilinisin. Napakainit ang panahon. Buti na lang at itong uh, koral namin ito ay medyo open at uh, lampasan po ang hangin. Yan. Alright. Ayun, at nakatapos na po tayo ng paglilinis ng ating mga koral. Ayan, hindi po muna natin liguan ang ating mga bagong buwik dahil sa sila ay sobrang bata pa. Pero malinis na po yung kanilang sahig at pwede na po natin silang pakainin maya-maya na konti.
Alright, silipin naman po natin itong dalawa. Ayun, okay na rin. Masigla na sila. Ito naman at naghihintay na sila ng kanilang tanghalian. Ayan. Nakaredy na rin yung ating pakain. Mm-hmm. Bali, halos inabot ako ng isang oras at kalahati sa paglilinis ng kanilang sahig. Binasa na rin natin yung mga bubong nila para medyo malamig-lamig. Ayun. Tara guys, at ating pong papakainin muna ang ating mga alaga at nag-iiyakan. Hanggang sa muli po mga kabons, mga ka-farmers. Sa lahat po ng mga uh, mas malawak ang karanasan sa pagbababoy, pwede nyo po akong uh, turuan. Yan, open po ako sa lahat ng mga uh, tulong na maaari nyo pong ibigay. Sa mga payo at mga tips kung paano po lalo mas mapapaganda at magiging mabuti ang ating pag-aalaga ng mga fattener. Ayun. Alright. Maraming maraming salamat po.